Good morning. Good morning. Babangon tayo. Kasi may pasok tayo. Pero mga ano oras na ba? Ano na ngayon? 5. 5:30. So, 5:30. At walang pasok yung mga estudyante ko. Kaya tulog pa sila, guys. Kaso ako may pasok, kaya bangon tayo ng maaga para magsaing.
Wow.
5:30. Maghilamos muna tayo, guys. Maghilamos muna tayo. Hilamos muna tayo. Bago mag Hilamos muna tayo, guys. Isa sa Guys, good morning. Good morning. Tingnan natin, guys, kung may kanin. Saing tayo. Pero baka marami pang kanin natira. Daming kanin. Dami po, guys, kanin, oh. Sasangag na lang natin. Antok pa tayo, guys. May tutupiin pa ako. Ayan. May tutupiin pa. Magkakape tayo, guys. Kasi lagyan natin. Kopiko Blanco.
Kape tayo, guys.
Matataas na kalibre ng baril at sari-saring mga bala
Coffee. Coffee tayo, coffee na.
ng salakay ng isang condo unit sa Makati City kagabi.
Maya-maya mag ano tayo guys, may kanin pa naman ako.
Sa bisang ito ng search warrant na isinilbi sa mag-live-in partner na parehong Vietnamese.
Hindi muna ako magsaing.
Merong nagbigay ng impormasyon sa aming operatiba at detalyado nilang i-describe.
Kasi may bahaw pa dun. Isasangag ko na lang. Coffee tayo.
Nakapagbigay pa rin sila ng larawan kung saan nakalagay yung mga baril, anong uri ito ng baril. Matapos makita sa unit ang mga hindi lisensyadong baril at mga bala, inaresto ang mga subject.
Coffee, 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 coffee.
Huli rin ang dalawang Chinese national na nagpakilalang mga bodyguard. The initial na information we got ay sila mga nagnenegosyo. Nagnenegosyo sila sa Pilipinas for what specific business yun ang inaalam pa namin. Nakikipag-ugnay na Makati City Police sa iba pang ahensya ng pamahalaan para malaman kung may kaso ba sa iba.
Sangag natin yung kanin. Hindi na ako magsaing kasi madaming kanin. Magluto muna tayo ng ulam. Wala akong ulam guys, siomai na lang yung piprituin natin. May natira pa.
Paulit-ulit sa Kamara, ipinasusulit niya ang aniyay pamumupil ng House Quad Committee nang sila ang nagsasabi. Kung dapat pera sa Pogo, sila magpresenta ng ebidensya. I will file the corresponding remedy before the Supreme Court. Naaresto na nila ako, so papaubaya ko na ang aking kalayaan at aking huling Samantala sa pagdinig ng Quadcom ay isiniwalat ni dating Davao Penal Colony Warden
Tumawag na tumunog ang cellphone ko at sinagot ko. Ang tumawag sa akin ay ayon sa boses ay dating President Rodrigo Roa Duterte at sinabing congrats Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe ang ginawa
Pinatawag din sa pagdinig si dating PCSO General Manager Royina Garma na nooy miyembro ng PNP-CIDG ng Davao City. Matatandaan sinabi ni Padilla sa nakaraang pagdinig na sinabihan siya ni Garma na huwag makialam sa operasyon laban sa tatlong Chinese inmates.
Nakausap ko po siya sa cellphone ni Fortaleza. Chief Garma told me may mga tao kami dyan sa Pogo.
Mamaya na pagdadala dito.
Ito na ang sinabi ng sabay-sabay po, di ba?
Yes, Your Honor.
So, Itinanggi ni Garma na malapit siya sa mga tinaguriang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaya kasalukuyan siyang General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naiyak naman si Garma ng ma-cite in contempt dahil sa pag-iwas sa pagsagot sa mga katanungan ng komite. Pansamantala siyang ikukulong sa House Detention Center hanggang matapos ang pagdinig ng Quadcom o hanggang sabihin niya ang katotohanan na ikasisiya ng mga miyembro ng komite. Ito ang unang balita, Chino Gaston, para sa GMA Integrated News.
Matapos ma-cite in contempt si dating PCSO General Manager Royina Garma, umapila siyang makauwi muna para samahan ng anak.
Maguluan yung mga ano dyan ni kuya mo ha. Ang mahal pa naman ng mga books na yan.
Ipinag-utos ng komite na dalhin na lang ang kanyang anak sa Kamara para siya ang makasama.
Ba't dyan ka kasi
Submitted for resolution na sa Justice Department ang reklamong rape na isinampa ni Sandro Muhlach laban kina Jojo Nones at Richard Cruz. Kahapon, muli nakaharap ng personal ni Muhlach si Nones at Cruz sa preliminary investigation ng DOJ. Pagpasok ng dalawa, napatayo si Muhlach at kinausap ang kanyang mga abogado. Kasama rin ng aktor ang ama niyang si Nino.
Dito sa mga darating na araw sa mga madaling kaso.
Tapos, habang nagtutupi, nanonood tayo ng balita.
Para maiwasan ang tensyon, pinanumpa ng kontra sa salaysay si Nones at Cruz sa ibang kwarto. Itinanggi pa rin.